Sitaw ang ating paborito. So medyo ito yung luto na.
Hello guys! It's another day, it's a new vlog! Welcome to Inagua Nature Park. Ang napakaganda ng ilog natin ngayon, clear siya. Dahil tapos na yung bagyo, so hindi na masyadong ma-chocolatey yung ano natin, ilog. So for today's video, alis kami ni Britney, then mamimili kami ng uulamin naman natin. And also is mabibili ako ng gulay dahil may church activities kami, may church activity kami, at pinapledge ako ng isang ulam. So alam niyo naman yung mga attendees natin for the event is mga senior citizen. Kaya sinabi ko nga, gulay na lang yung lutuin ko, pinakbet. At sasarapan na lang natin. With the help of Britney. Sila naman talaga magaling magluto. So ngayon, mamimili tayo ng gulay sa palengke. Kasama ko si Britney ngayon. So lulutuin natin yan later. Huwag na kayo magreklamo guys kung pabalik-balik yung luto namin. So kaya nga tawag is a day in my life sa pagluluto namin. So, sa mga nanonood dyan guys na hindi pa nakag-subscribe ng channel ko on YouTube, please guys, please subscribe on my channel. It's a big help na po sa akin. Okay, see you na sa palengke. So here guys, actually <laughs> guys, yung plano namin na isda, nag-change ang mind ng madam namin. Ano na daw?
Isda sana yun. Tapos Kasi sinigang.
Sinigang na lang daw. Nag-request yung sisi na sinigang na lang daw. So sinigang na yung bibili namin for sinigang. Yan. Yan. Nay, pinakamadam pa namo nga nag-request. Ah. So magsisigang na naman kami. All-time favorite. Bye, basta mamasko mi sa kuan na. Ako ra isa sa ano, December 1 ko sugod.
Magsolicit ako. Ay, magsolicit ako.
Magsolicit ra ka. May man to mo kanta kay kuan. Bye. Pilang kilo ani? Kani. Sakto ra ni Brit kadaghan. Kana lang tanan kay kuan man. Dungagan na lang nako sa idugang ani Brit para madaghan. Sakto ra siguro na eh. Ito na na na. For pakbet. Ayan guys. Sa wala nagpitsay. Yan guys, ito kami namimili ng gulay namin. Pwede ta kautang diri diri ay.
Pakuan, i-post. Ay sige lang, si Brenda man sa mo makontra, di man kami kay siya may nagsugo sa amo. Guys, dili mo pahit sa utang kay basta suki na mo. Pwede mo makautang pero isa ka semana ra lagi ang tagal. I-post mo dahil sa Facebook. Madam mo nag-hiring diri madam, trabaho ko diri be. Na, bawal ka diri Brit. Papabiyak ka. And guys, ito kami namimili na aming gulay.
Ito kay sabi sa sinigang gabi.
Yeah.
Lamay laban.
Ay, daga-daga nilang din imong kana kanang sitaw. Sitawan nimo? Kaya idugang na sa kwan. Idugang na dire sa amo. Oh.
Mara man oh.
70?
Mara ni oh.
Yeah.
Uy pa ko.
Sakto na na. So ayun guys, magsisimula kami magluto na ni Britney. Actually guys, magtutulong-tulong ako dito sa kanya. Assist. So lutuin namin ngayon, instead of sa paksiw, nag-change ang mind. Ano na, sinigang na. Dahil request ni Jigjag. Ano yun, saka magpapakbit kami.
Ay, pwede pala tayo mag-request, no?
Oo.
Oh.
Saka magpapakbit tayo. Dahil bibigyan tayo ng, o may bibigyan tayo ng ulam.
Depende.
So yun guys, simula na yung pagluluto with Mom G, Rhea Filangera, our main chef for today's Britney Tulayo, for her special sinigang with matching DIY video. Wala mo guni photographer guys, videographer.
Ayaw. Okay na itong dalawa. Ito.
Duha lang ka kamatis.
Go lang.
Na, tanawa na.
Butay sa akong pinakbit sa kamatis. Lutuan na naman.
Yo, nagkita na mo sa imong kambal?
Lutuan na.
Pag-vlog kini Uyong. Unload ka. Ay, ko lang po yung be. Ganan ko sa imo kay kung ano mo balay among gagaw, loy loy oh. Oh, daghan kay kuan dito oh.
Ara siya balayan dapit.
Ito yung balay kay ang tuko ito kung kuan tuko malumpag man iyang kuan.
Ah.
Kay abuhan giayo na nila nag-video na bibi ba.
Ah.
Meron ako na lang ipaayo na lang.
Hey, kita taga video ni Ma'am Gigi kagabi, Dre.
Oo. Pero yung time na, ito yung
Tanong,
Makita ko ito yung nakaluhod eh.
Diba yan si
Ay, siya yung nakadapa. Ganun ganun si Gigi.
Eh, kapag mag-edit ani eh, sa kuan storya.
Ngayon kasi nga alam natin busy talaga tayo at marami tayong content na nagawa this past few days.
Dito na. Uy!
So medyo marami akong pondo.
Awat
Ang uyap.
Pahinga muna ako para hindi na ako makapag-vlog kasi
awat ra, awat ra.
Ang uyap, Brit.
makapagluto sila ng So ito na po ang ating mga napasok.
Awat ba? Awat ra.
Ayan na nga si Britney Spears. Live na, uy, buanga ka ni video. Awa na ni karon. Saan ko ito pag-edit? Ito sa kay bawal.
Sorry, bre.
So ito na nga, si Britney Spears ay nagluluto.
Makita ko sa charger.
Tagal talaga maluto pag vlogger kasi may bitbitin, may ayusin, minsan lata na nga yung ano. Pak, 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 oh. Pinakbet, pinapak na dahil bet na bet, pinakbet. At yung pamilya ko hindi kumakain ng sinigang masyado kasi maasim daw, lalo yung mga staff ayaw na kumain. At ang maganda sa pinakbet namin dito guys, kasi huwag mo lagyan masyadong asin ha. Kaya ang atong uyap kaya parat kaayo.
Na may uyap.
Yan yung sinasabi na uyap, ganito lang.
Sa Manila, ano yan, alamang.
Alam ko na ito. Wow! Eh, malikot ng kamera ang kamay namin. Ang sarap ng pinakbet kasi maraming sahog. Asa na si Jigjag na nag-request ng sinigang?
Oh, siya kung katong sa
Walang ganyan sa inyo, no? Walang ganyan uyap sa inyo.
Ang sa kanila kasi,
Brown.
Hindi, meron kami hilaw.
Pero brown.
ang sa kanila kasi kay Dam.
Hindi, ang brown, ano na yun, luto na. Pero yung alamang,
Ang sa kanila kasi Dam, yung
Ilagay siya ibabaw. Exercise kasi yung naliligo nila ako lang. Sabi, hindi sila mo ano, ulam nila. So, sa mga kagaya natin, sa mga student
Ito na. Ano na, Brit? Okay na ni.
Lagi yang.
Sana alawi na
Pilar sa tiniya.
Titikman na natin ang luto nila. Sitaw ang ating paborito. Medyo ito yung luto na.
1 to 10.
-2.
Ah, okay.
Masarap siya. Ah, perfect! Ang sarap niya. Ayan. Ang lutuin lang konti kasi yung kalabasa medyo puti pa.
Pero,
Madumi.
so ayan na guys, ito na yan, nakapagluto na kami sa padadali namin sa church dahil may, sabi ko nga, may church activity kami at nag-pledge kami ng mga ulam. So ito yung pledge namin. Yung sa kwan? Ay, Tagalog sa Toyo at saka yung pinakbet ni Britney.
Toyo.
Yan. Hopefully, masiyahan sila sa aming luto. Yan guys. Thank you for watching guys. I love you. Bye-bye. Luto na. Yan. Plus tuyo. Kainan na.